Sa mundo ng Encantadia, apat ang itinuturing na tagapag-ingat ng mga brilyante. Ngunit sa bagong yugto ng kasaysayan, isang pangalan ang umangat, hindi dahil sa dugo ng hari kundi dahil sa kabutihan ng puso. Siya si Deia. Ipinanganak sa Mine-a-ve, isang lupain na kilala sa dilim at digmaan, si Deia ay anak ni Olgana, isang matapang na general. Bata pa lamang, hinangaan niya ang leader nilang si Kera Mitena, ngunit habang lumalaki, unti-unti niyang nakita ang kapintasan sa kanilang pamumuno. Hindi nagtagal, pinili niyang talikuran ang sariling lahi upang ipaglaban ang Encantadia. Sa kabila ng kawalan ng dugong Lirian, pinili ng brilyante ng hangin si Deia. Isang karangalang hindi basta ibinibigay. Sa kasaysayan ng Encantadia, siya ang tanging Sang'gre na umangat dahil sa kabutihan at katapangan, hindi sa dugo o kapangyarihan. Mula sa pagiging simpleng mandirigma, siya ngayon ang bagong tagapag-ingat ng brilyante ng hangin at opisyal na kinikilala bilang honorary Sang'gre. Ang kwento ni Deia ay paalala sa lahat na ang tunay na kadakilaan ay hindi nasusukat sa pinagmulan. Sa panahon ng kaguluhan, siya ang naging simbolo ng pagkakaisa ng mga lahi. At sa bawat laban, dala niya ang mensaheng, ang kabutihan at prinsipyo ay kayang baguhin ang kapalaran. Sa kasaysayan ng Encantadia, mananatili ang kanyang pangalan sa hanay ng mga tunay na bayani. Siya si Deia, ang Sang'gre ng hangin na pinili hindi dahil sa dugo, kundi dahil sa puso.